Kain na guys, ang sarap. Yan.
Dito lang sa Sa Lapu-Lapu Garden.
Sisig, tapos Malabon. Pasit Malabon, tapos
Sarap yung sisig doon, mama.
May ano pa, bila.
Mali na ako eh.
Dalawa siya.
Wala, uulan! Ayan oh, may itim ang langit.
Kiss me.
Kala ko nag-agora ka pa.
Ganda pala sa loob. Uy, trabahador tayo, Yanggo. Para sa'yo naka-red.
Tayo sa
Ilan po? Long table po? Long table? Ah, five.
Chicken na siya.
May pagdating pa po kayo kasama, ha?
May isa pa po. Nasa Palawan lang po.
Yan po yung ano namin. Yan. Yung pansit. Yung 3 to 5 siya.
May palabok po ba?
Opo, yan. 24 person, ganyan kalaki.
May 20.
Oh, 340 lang po. Kapag may ano ka dyan. Ang galing niya. Sana all kasing creative, di ba?
Oh, yun ang ganyan sa akin.
Ang galing naman nila. Talaga nag-ano kayo, nag-vlog? Oo, sama niyo kami sa
Ako yung nag-post. Ako yung nag-post. Bye-bye. Bye-bye.
Ganun mo go!
Ganun lang, ganun. Kamay.
Ulan daw malakas. Oo, may bagyo.
Dapat wala akong
Pala. Hindi, walang talo sa loob.
TikTok muna tayo dito.
Oo nga. Hindi naman, hindi, mag-TikTok ka na. Ano sa TikTok, dali. Eh di, pwede naman tayo umorder ng kanin pag nabitin.
Paluto na. Magdadala tayo ng isang rice cooker na kanin.
Puro ulam na lang.
Happy birthday to you.
Happy birthday to us. Wow.
Saya-saya naman ng birthday.
May pa.
Salamat sa pag-imbita, te.
O, saan ka pa? May padahon.
Doon ko sa padahon.
Ito akin to po.
Nadagdagan pa natin.
Pwede dito na muna natin ilalagay.
Mga tubig na raw.
Titikman na natin ang specialty.
Kayo ba may-ari nito, te? Kami may-ari nito, te?
Uy.
Sa kanila.
Charan!
Mag-asawa.
Uy!
Cheren!
Wala, huwag sa akin.
Ipaikot naman niyo mamaya.
Hello.
Kain na.
Nawala na yung yelo sa baso ko. Sino kumuha? Kanina dalawa laman niya. Ngayon naman.
Pwede pumatong dito na lang pala. Sino naman?
Oo, oh, diba? Kain na.
Parang sarap ng gulay.
Ay, magpray muna.
Magpray muna tayo.
Happy birthday. Thank you, Father, Son, and the Holy Spirit. Bless us all and these gifts I pray about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Kain na.
Na!
Kain na po.
Kain na po!
Kain na.
Uy! Kain na!
Kain na, kain na.
Meron pa yan, sir. Ito natin para
Sinipon mo.
Babad na.
Paglabas natin, wala na ulan.
Yung masasabi mo?
Masasabi namin ay
Happy birthday, thank you.
happy birthday, thank you.
Ano masasabi mo po?
Salamat sa nag-sponsor.
<laughs> Go!
Bayaran niyo yan!
Oh, salamat sa nag-sponsor.
Bayaran niyo yan! May bayad yan!
Ano naman?
Facebook na yun lagi.
Kain na guys, ang sarap. Yan o.
Dito lang sa
Sisig, tapos
Lagi may sponsor ah.
Lapu-Lapu Garden.
Malabon. Pancit Malabon, tapos ayan.
Kusina ng kakain ko. Sarap yung sisig ito, mama.
May ano pa, bilao.
Lipat-lipat naman siya eh.
Marami kang followers, di ba?
Freelance yan, freelance.
Oy, kain na guys. Laki ng tinidor.
Nagla-live din pala to.
Uy, Mari, may kanin ka pa ito. Meron pa dito, oh.
Sarap. Sarap, hindi na makinain.
Alin? Kainin mo kasi. Subo yun, dali. Subo. Ah! <laughs>
Dito lang yan sa Marlon, Malabon, Pansit, ano?
Marlon Special Pancit Malabon. Sa Lapu-Lapu Garden.
Marlon Special Pancit Malabon.
Masarap yung sisig nila, no?
Mahulog yan, ah.
Makakauwi pa to, no?
Oh, makakauwi.
Sige, salamat po.
Ano payong yan? Ano payong yan?
Di akin yan.
Wala kang payong. Kaya ka muna dyan sa kaibigan mo.
Sa Marlon Special Pancit Malabon, may sarap na babalik-balikan.
Halina at pasukin ang Malabon sa Marlon's Special Pancit Malabon.
Umuulan, guys.
Mura na at malasa. Sarap na babalik-balikan.
Hanap ko ay paganda.